Posibleng hinaan ang tubig-gripo sa ilang lugar sa mga piling oras. Dahil po yan sa pagbaba sa minimum operating level ng tubig sa Angat Dam Reservoir. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Kung kahapon dikit lang, ngayon mas mababa na sa minimum operating level ang tubig sa reservoir ng Angat Dam at nasa mahigit 178 meters. Angat pa naman ang nagsusupply ng mahigit 90% ng tubig sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Prioridad muna ngayon ang tubig-gripo kaysa irigasyon. Ayon sa PAGASA, kailangan ng Angat Dam ng mahigit 1,600 millimeters ng rainfall para bumalik sa tinatawag na normal high water level nito. Pero sa kabila ng mga pag-uulan, sa halip na tumaas, bumababa pa ang level ng tubig rito. Kahit kasi umuulan na, hindi naman ito bumabagsak sa mismong reservoir o imbakan ng tubig ng Angat.
Hindi siya gaano nakaka-receive ng mga pag-uulan. Yung current na trend ay pababa pa rin po yung ating water level. Mag-uumpisa pong umangat po yung water level ng Angat around July hanggang August. So ngayon talaga normal po yung pagbaba ng water level natin sa Angat.
Tumataas naman ang tubig sa ibang dam pero malaki pa rin ang kailangan bago masabing sapat na.
But it will not suffice kasi napakalaki pa ng ating forecast na necessity to fill up these dams.
At bagamat prioridad pa rin ang tubig-gripo sa mga bahay, may ilang piling lugar na mas maaaring makaranas ng mas mahinang water pressure mula 10 a.m. hanggang 4 a.m., pati mula tanghali hanggang 4 p.m.
So yung tubig mo sa second floor ay hihina lamang po. We're doing this to preserve yung natitirang tubig sa ating reservoir since wala pa naman pong pag-uulan.
Sa kabila ng pagbaba ng alokasyon sa irigasyon, hindi nababahala ang Department of Agriculture. Mas marami raw kasi ang irigasyong kumukuha sa Pantabangan Dam na hindi nagbaba ng water allocation. Tapos na rin ang harvest season sa mga lugar na kumukuha ng irigasyon sa Angat.
Ang posibleng maapektuhan yung land preparation for the upcoming na wet season na nag-uulan na rin naman and can be supplemented by existing shallow tube wells within the area.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.